Kamusta na kayong lahat mga kabayan? Bagong ligo yang si Red. Tingnan nyo naman, October na dito. October twenty-one pero napakainit pa rin, di ba? Yung nalipatan namin, tapat lang ng co-op. Tapos yung pick up ng school bus ng mga anak namin, yan, yung may poste na yan. Diyan lang mismo. Then kapag magpapagupit, may, may salon dyan, yan. Okay, so dito muna tayo magkwentuhan ngayon habang naghihintay ako ng pagdating ng mga anak ko. Total maganda naman yung panahon, <laughs> hindi umuulan. So dito muna ako. So nung in-interview nila ako dati, tinanong ko kagad sila kung paano yung renewal namin. Kasi nga seasonal lang eh. So ang sagot nila sa akin, hanggat gusto mo dito magtrabaho at okay naman ang performance mo, i-renew ka ng company. Ngayon, dumating yung problema na to kasi yan naghihigpit ang Canada, di ba? So lahat ng mga temporary foreign workers, sila talaga yung naapektuhan. Siyempre, ano, temporary nga, di ba? Mamaya may mag-bash na naman dyan. Kaya nga kayo temporary. <laughs> So yes po, mga temporary kami. So ngayon, may mga katrabaho kami na expired sila ng September, October, November. On that month, wala pang L M I A ang company. Kasi lalabas daw ang L M I A nila kung hindi December, January. So, ma-out of status na yung mga katrabaho namin na ma-expired ng ganong date. So, ang ginawa ngayon nila is kailangan muna nilang umuwi ng Pilipinas. Almost seventy staff ang alam kong mapapauwi na may mga permit sila ng ganong buwan. Ngayon, nalaman namin yung isa sa may mga anak, naghahanap sila ng sasalo ng bahay para makuha nila yung deposit na binayad nila dun sa bahay na inuupahan nila. So ngayon, medyo naaantig naman kami. Naawa talaga kami kasi may baby. At the same time, eh, alam mo na, ang hirap pag wala kang bit-bit na perang uwi ng Pilipinas. So nag- nag-usap kami mag-asawa, tignan muna natin yung bahay. Pagkatapos, kausapin muna natin yung landlord and landlady natin kung pwede bang uh, aalis tayo na short period or wala na kang notice eh. Kung pwedeng kausapin natin sila na para makatulong din tayo sa pamilya. So ganon, blah blah blah. So to cut the story short, sabi nila, pinanggalingan din namin yung ganyang sitwasyon bago kami naging permanent resident. So sabi nila, kung saan kayo mas komportable at makakaluwag, go. Si isipin nyo kung gaano kabait yung mag-asawa, di ba? Hanggang sa yon, nag-decide na kami, hanggang sa nagpaalam na kami na lilipat na nga kami at the end of the month kasi kailangan namin i-confirm, hindi lang basta lilipat eh. Yung service ng school service ng mga bata, kailangan ma-update kagad yung eskwelahan bago sila mag-start ulit ng pasukan kasi nakabakasyon lang yung mga bata nung mga time na yun. So yun, naging maayos naman yung pag-alis namin dun sa bahay. At the same time, nakalipat naman na kami ng ng gamit namin dito, unti-unti. So kasi nga ito lang sasakyan ng panghakot namin eh. Maraming nag-offer, maraming nagsabi na tutulong, pero alam namin na busy sila sa trabaho katulad namin kasi magkakatrabaho kami. Nag-offer sila, pero ang problema, nagtatrabaho kasi kami ng seven A M. Sila seven, kami six. So nag-start sila ng seven A M, nat- natatapos sila ng mga seven P M din. So isipin mo, pagod. Ang day off namin nun, depende pa sa i-announce ng production manager. So wala kaming saktong oras or araw na magkakasama para maghakot. Kaya ang ginagawa ko, dahil sa sobrang liit nito, kung makikita nyo, ipa-flash ko na lang dyan sa may video sa screen. So ganito yung ginagawa ko. So every time na pumapasok kami, naglalagay kami ng gamit sa loob ng sasakyan. Para pag uwi namin, ina-unload ko naman dito sa lilipatan naming bahay. So ganun yung ginagawa ko. So every time na pauwi naman kami, maghahakot muna ako ng isang beses. Tapos pagpapasok ulit kami, ganun din ang ginagawa namin. Pagpasok namin, maglalagay ulit kami ng laman sa loob, i-unload ko naman dito pag pauwi na kami. So pagdating <laughs> ulit sa bahay, maghahakot ako ng isa hanggang sa matapos. Yung last na hakot namin is yung sa mattress na lang kasi sobrang laki ng mattress namin eh, queen size yun eh. Hindi kasya dito kay Red, kaya nakiusap ako dun sa isang tropa ko. Yan, kita nyo naman, si paring Chad. So sa kanya namin na-squeeze yung mattress na dinala dito. At isa pang maganda doon sa nangyari is, plano sana naming mag-business, plano sana naming magtinda, katulad ng ginagawa namin sa Alberta. Doon kasi sa Alberta, nagluluto kami ng mga cakes, ng puto, ng kung ano-ano. Basta nakikita, kung dati na kayong nanonood sa YouTube ko, sa mga video ko, makikita nyo kung ano yung mga binibenta namin. Pero if a-flash ko pa rin dito, ito lahat ng paninda namin. So, yun kasi yung isang naging reason kung bakit okay na lumipat na rin kami rito. Kasi dito may oven na, at the same time, all in na rin kasi yung bill kasama ng upa. Yeah! Sino kasama mo? Wow! Pangmalakasan na. So sila yung mga katrabaho ko.
Meron pa kami. More than half pa yata to.
More than half pa. So may iniigiban dito na halagang two point five zero dollars lang. Barya lang. So makakapag-igib ka na ng isang ganong, ganong tubig. So sila yung mga katrabaho namin.
Tanggal ang jacket na lamig-lamig.
Pati yung mga anak ko dumating na rin. So
There's a car, there's a car, there's a car.
Tawid na. Say hi. Say hi.
Hello.
Mm, go. Get in.
I gave my seat to someone that wanted to switch seats.
Why? Why?
Since the person that they were sitting with uh put uh perfume on their eye.
Where are you going?
So you don't like it? No, not.
So I switched seats with them.
Very good ka talaga, anak.
Daddy.
What? You put it inside na. I'm going in. So, dumating na yung mga kids. Tour ko kayo sa loob ng bahay.
Ayan na. Lalagay na, lalagay mo sa loot bag. seventeen. Yeah. This is one sample.
Caitlin, what are you doing, anak?
We will make this one by one. Put in the plastic.
What are you doing?
Later.
Christmas na. May story nga pala ako tungkol dito sa Christmas. Abangan ninyo kung bakit white na siya ngayon.
Ano gusto niyo merienda? Fries?
<clears throat> Binigay sa amin ng isang kasama namin sa work, si Jessica.
Fries, bread? What is that?
Ito pa rin yung una-unang T V na binili ko dati sa Alberta.
Clinical sa sa third floor. Oh, I want one.
And then,
Pang kids lang yung small cake.
kitchen.
Did you buy all of that? No, bigay lang yun.
Ito yung sinasabi ko sa inyo na kahit papano may oven na kami.
Gusto niya lang may dala si girl.
Nagagamit namin yan sa business.
Kasi kaklase niya doon si Goldie. We have all of this.
Dito lang matatanaw ko na sila kapag ka bababa na sila ng school bus.
Kurt needs seventeen.
Thank you nga pala sa mga Karel. thirty dollars. Lahat yan.
Bro!
What? So, ito yung room ng mga kids. Hey, mommy.
Hi.
Parang galit ka, ah.
Say hi. Magmerienda kaya?
Ang room ng mga reyna at hari. Ang kalat. <laughs> Ito yung gamit ko sa vlog. Binili ko pa to sa Alberta. Okay, since nandito na ako sa kwarto, magbabasa muna ako ng isang comment ng isang subscriber na nagpapa-shoutout na rin. So, i-flash ko na lang sa screen. So, sabi niya, siya si Che eight eight eight. Hello, Mang Jose. Isa ako sa natutuwa na nakita kita ulit sa YouTube. Nalulungkot din ako doon sa last na vlog ninyo noong time na parang hopeless na at uuwi na kayo. Kaya nagtaka rin ako at bakit may mga bashers dito. Christian rin pala kayo. Kaya pala parang magaan ang loob ko sa inyo. Christian rin po kami. Pa-shout out na lang po ng church namin. So ang church nila is Christian Gospel Center San Juan. By God's mercy, one day makarating din kami dyan to visit our son in Alberta. God bless and more blessings from our Lord. Okay, so Che, mm, sir or ma'am, uh, Che, maraming salamat sa comment mo. Yes, born again Christian din po ako. And hopefully, mag-grant na ni Lord yung pagpunta nyo dito at ma-visit nyo na yung anak ninyo sa Alberta. And by the way, kung maligaw kayo sa New Brunswick, sana po magkita-kita tayo. So, that's it for now. So, maraming maraming salamat sa lahat ng patuloy na nanonood, sumusuporta at nagiging parte ng vlog ng temporary foreign worker dito sa Canada. Maraming maraming salamat po. So hanggang sa muli, see you all guys. Salamat po.